Hello po mga kalaki, alas onse po ng umaga ngayon at tara mamigay tayo ng mga lucky numbers sa masusugid nating mga followers at isa ka na doon. At gusto ko ngayong araw na to, manalo ka, palarin ka. At syempre, magaganap lang yan kapag ka ang mga lucky numbers namin inalagaan mo at inilaban mo. Ito na po ang mga masuswerteng six-digit lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Halika na, kunin mo na, ilaban mo na. Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na mga ang mga masuswerte natin mga numero ha. Pero bago natin ibigay yan, nais ko pong sabihin sa inyo, ang mga lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Kapag nagustuhan nyo po, kunin mo, tayaan mo, panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po yan sa mga interesado lang po. Hindi namin pinipilit ang mga lucky numbers namin. Kung gusto mo, ilaban mo, pati po sa pagsali sa private consultation, kung sino lang po ang may gusto. Sa private consultation po, tututukan kita, bibigyan kita ng mga code na gusto mo sa birth month at birth year. At syempre po, ang laban mo, tututukan natin yan sa loob po ng three months. Kami po magbibigay ng lucky number sa'yo. Kaya kung interesado ka, message ka na sa messenger ko, tatawagan kita. Sa lahat po na magpapamember sa take note. Dapat po makausap nyo po ako bago kayo magpa-members para legit po na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga, swe- mga masuswerteng lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Umpisahan po natin sa five-digit lucky numbers abroad. Number thirty-three, number twelve, number seventeen, number twenty-eight, at number fifteen. At ito naman po, ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine ay number one, number zero, number nine, number five, number two, at number six. At ito naman po, ang six-digit one to twenty-nine. Ang six-digit one to twenty-nine ay number thirteen, number fourteen, number twenty-five, number eleven, number twelve, at number eight. Okay mga kalaki, at syempre ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-three, number thirty-six, number thirty-one, number nineteen, number twenty-five, number sixteen, at number twenty-four po mga kalaki. Ayan po ang mga lucky numbers natin ng seven-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-three, number twenty-five, number thirty-four, number thirty-seven, number forty-two, number forty-three, number eight, at number sixteen. At ito naman po, ang ten-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Nangangati ilong ko. Pag nangangati ilong ko, di ba sabi ko sa inyo may mananalo. Malay mo naman ikaw ang manalo ngayon. Kaya ito na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-six, number thirty-eight, number forty-four, number forty-nine, number fifty-five, number fifty-seven, number sixty-two, number forty-three, number twenty-one at number eleven. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang lucky numbers Pilipinas. Ito po ay mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, six-digit lucky numbers na talaga naman pong naglalakihan ng price. Pero bago ko yan ibigay, syempre sa mga masusugid nating followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin, ito po ang tamang account na ipapollow nyo po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At syempre Aris Gatchalian. Meron din po tayong YouTube. Ayan, mahanap nyo rin po kami sa YouTube. Meron pong sixteen thousand two hundred followers. At syempre sa TikTok, meron po tayong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account na ipapollow nyo po kung saan hihingi kayo ng mga lucky numbers, magsasuggest kayo ng mga lucky numbers. At syempre pag nabasa ko na ikaw ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At dapat nakapollow ka, re-replyan agad kita. At syempre mga kalaki, bibigyan kita ng mga lucky numbers na gusto mo. Magkaibigan pa tayo. O, di ba? Kaya mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin, inaalagaan to ng three days bago po natin palitan. At sa mga interesado po, sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger at make sure po ah, na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member. Kaya eto na po, isunod na po natin ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Ang six-digit lucky numbers Pilipinas natin ay, eto na po, six forty-two, kunin mo na. Number fifteen, number twenty-two, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-three, at number thirty-six. At eto naman po ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number eleven, number twenty-eight, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, number forty-two. At eto naman po ang six-digit six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-six, number fifteen, number eleven, number thirty-four, at number thirty-eight. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ah, grabe. Nauuhaw ako. Iinom muna ako. Grabe. Grabe, nauuhaw ako. Inom muna ako. Siyempre, kala nyo may cameraman ako. May cameraman kaya ako. Tingnan mo, iaabot yung mineral water. Aabutin ko. Oh, iaabot to. Oh, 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 akala nyo ha. <laughs> Nakakauhaw bago natin ibigay yung six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ayan, eto na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Lista mo na. Number fourteen, number seventeen, number twenty-nine, number forty-two, number forty-five, at number forty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian ng alas onse. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At eto na po, ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po sa pamilya Esguerra ng Mabalacat, Pampanga. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. At syempre po ang mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Hagonoy, Bulacan. Uy, binabaha dyan. Promise. Yung kaibigan ko nandyan eh. <laughs> Hi Ems! Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana po ngayong Burman, swertihin po kahit isa po kayo sa manalo. Okay? Huy, laban na. Mag-lunch na tayo. Tara. Lalaban na rin ako. Uwi na ako. Magla-lunch pa ako.